Ang Estados Unidos ang pinakamalaking pinansyal na tagapag-ambag sa W H O, nagbibigay ng halos apat na raang milyong dolyar taon-taon. Ayon kay Trump, hindi sulit ang pondong ito para sa mga Amerikanong nagbabayad ng buwis dahil hindi umano nakakamit ang inaasahang resulta. Dagdag pa niya, nabigo ang W H O na papanagutin ang China. Noong dalawang libo dalawampu, inanunsyo ni Donald Trump ang pag-atras ng U S mula sa World Health Organization na nagdulot ng kontrobersya sa gitna ng COVID nineteen pandemic. Pero bakit nga ba? Ang desisyon ay binatikos bilang irresponsable, lalo na't malaki ang papel ng W H O sa paglaban sa mga sakit tulad ng malaria at H I V AIDS. Pero para sa mga sumusuporta, ito'y hakbang tungo sa reforma. Noong dalawang libo dalawampu't isa, binawi ni Pangulong Biden ang desisyon ni Trump, binibigyang diin ang kahalagahan ng pandaigdigang kooperasyon sa kalusugan. Ang kwentong ito ay naglalarawan ng malaking pagkakaiba sa pananaw ng dalawang leader. Ang dramatikong pagbabagong ito sa pulisiya ng U S ay nagpakita ng mas malalim na pagkakaiba sa pananaw ng dalawang administrasyon tungkol sa papel ng Amerika sa mundo. Para kay Trump, ang prioridad ay ang pambansang interes. Para kay Biden, ito ay tungkol sa pagkakaisa at kooperasyon. Ang pag-atras ng U S sa W H O ay patuloy na usapin. Isang hakbang ba ito para sa reforma o isang pagkakamali? Ano sa tingin mo? Huwag kalimutang mag-like, mag-comment at mag-subscribe para sa higit pang kwento sa politika.